Matagal ka na bang nag-aabang o naghahanap ng bahay dito sa Antipolo City? Bakit? Dahil ang Antipolo City ay isa sa mga probinsya ng Rizal na napakalapit po sa business district ng N C R, kagaya ng Ortigas, ng Pasig, even ng Quezon City. Ito po'y tagusan na parte ng Rizal at isa sa umuunlad na bahagi ng Upper N C R area. Good morning, kabayan! Samahan niyo ako for today dahil tayo ay magsa-site viewing sa ating project. Ito ang Casa Catrina. Itong binabagtas po nating daanan ay ang May Iba Antipolo or Abuyod Road, or kung inyo po itong titignan sa Google ay Roman Rojas Road. Ang ating proyekto po ay along Barangay Road lamang ng Abuyod. Ito po ay napakalapit sa Pure Mart at Alpha Mart na makikita nyo po sa kanto ng May Iba Road. Gayun din po, may mga malalapit na resort tayo dito kagaya ng Villa Sampaguita, Hill Cove at Yasak na madadaanan nyo papasok ng project. Regards naman po sa ating mga school, ang pinaka-accessible na school dito ay ang Abuyod High School at Elementary School na mga public school dito sa area. Gayun din po, kung gusto nyo naman po na maging convenient sa inyo ang pamamalengke, very accessible din ang ating project sa town proper ng Teresa dahil dito po nakalocate ang mga bangko, grocery store or bigger supermarket at, uh, churches na kailangan po ninyo sa inyong pamumuhay. At ito na nga po ang Casa Catrina. Currently po, dinidevelop na po ang ating project wherein mauuna pong ayusin ang ating road at drainage system. Ito po ay six point two hectares, total of seven hundred sixty-two townhouse unit naman po ang ating ipapatayo sa area. Pero ano nga ba ang bahay o klase ng bahay na ipapatayo sa area na to? Two-story economic townhouse, bare turnover po ang ating property. Ito po ay may usual or minimum lot size na thirty-six square meter at floor area na forty-four square meter. Ang ating din pong property ay may suggested na model unit kung paano nyo po ipapa-improve ang inyong bare turnover sa ganito kagandang property. Sa murang halaga, magkakaroon ka na ng kapangyarihan na magmay-ari ng ganitong property. Ang atin din pong property ay loanable through Pagibig na available po. Ano pong amenities natin? So, isa na po dito ang ating basketball court na mae-enjoy niyang inyong anak at meron po tayong multi-purpose hall kung saan pwedeng ganapin ang mga parties ng inyong pamilya.
Kasama po sa ating turnover ang concrete roads, meron po tayong electricity sa area at livable. Meron din tayong entrance gate para sa inyong seguridad. Disenteng tahanan, tahimik na buhay para sa iyong pamilya sa affordable na halaga. Handa ka na bang lumipat sa bagong bahay? Kung handa ka na, tara na! Waiting na dito sa Casa Catrina.